Malakas talaga yung hangin. Ay, <laughs> medyo natin si Boy. Malakas talaga yung hangin. Kasama namin nandito eh. Kasama namin yung hangin. <laughs> Malakas yung hangin. Kasama namin yung hangin eh.
Tara, ligo na tayo.
<laughs> Hinangin ang mga bataan. Kawawa naman ang mga bataan, hindi makakaligo.
Saan, saan tayo?
Hinangin ng mga bataan. Hinangin. <laughs>
Pili rin.
Hinangin. Hinangin, tinutok sa mga mukha. Mga <laughs> delikado yan.
Mga ex natin, last. Yung mga ex natin.
Hinangin. <laughs> Hindi makaligo. Kawawa.
Uwi na.
Kawawa. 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 Hindi makaligo. Kawawa. Mga pinaasa. Boy, wag ka dyan, boy. Kaya malakas yung hangin papunta rito eh. Dito ka. <laughs> Shout out. Inubo na. Yun, maraming Pilipino rito sa Saudi. <laughs> Mga, mga Pilipino. Kawawa naman. Hindi pinagbigyan ng panahon. <laughs> Kawawa naman mga Pilipino. Hindi pinagbigyan ng panahon. <laughs> Kulit. <laughs> Hindi kami pinayagan ng Coast Guard, ng Saudi Coast Guard para maligo kasi malakas yung alon. Malakas yung hangin, malakas yung alon. Kaya nangyari ito, kainan na lang. Kaya kinain namin yung baon namin. Inihaw na pusit, inihaw na isda, na tambakol. Tapos, uh, ah, tulingan pala yon. Meron din kami dito balbakwa, tsaka yung kanin. Siyempre, katrabaho kami sa beverage. Yo, marami kaming baong soft drink. Uwi na lang sa kainan yung ano. Hindi na tuloy na swimming. Yan, nagpa-video na lang ako. Nagpa... Kumuha na ako ng video, videograph, videographer. <laughs> Bye, sama namin si R J Lasco. Yan. So, kuha na muna kami at kakain kami. Yan. Okay naman. Yan, kainan.
Kainan ng tropa. Ayan, si Dick, Polonio, Edgar, ayan, si Robert, ayan, si Eddie, yun, si Carlo, ito si Elias, ito ako. Ba, Pogi. <laughs> Ayan, si Bunyol, ayan, si Mark. Oh, ha? Yung mga kasama namin dyan. Ayan, si Glenn nandun. Ayan, si Boy Mataba. <laughs> Joel, Melchor, oh, si Rani, Roger. Mga kasama ko rito. Ayan, mga kasama namin dyan. Ayan, oh. Kumain na lang kami. Nauwi sa kainan yung dapat na swimming. Wala eh. Hindi ka pwedeng bumali sa rules ng Saudi. Ah, mga sumusunod tayo. Ah, sa ano naman, para naman sa kaligtasan nyo ng lahat. Kaya, punta. Ayan, makikita nyo rin dyan yung lawak ng disyerto. Sa tabi ng dagat. Ayan, oh. Makikita nyo naman dyan. Tapos may araw yan. Maganda sana maligo niyan kung hindi lang mahangin. Kasi tanghali ito eh. Medyo malamig yung hangin ng konti. Tapos may araw. Maganda sana eh. Ayun, balbakwa. Luto ni Vincent yan. Ah, kami oh. Sarap ng kainan dyan. Panalo yung mga nagluto. Magagaling mga Pilipino magluto eh. Kaya masarap ang kainan. Kahit na hindi kami natuloy sa pag-swimming, okay lang. Nag-enjoy naman kami. Kumain at nakalabas din kami, nakalanghap ng hangin. Ayan, ayan si Joel, boy. Manlangit. Ayan, si Jonathan, Apula. Ayan, si Dick. Ayan, nakakulay itim. Ayan, yan lang kami. O, kita nyo naman. O, ayan, o. Ayan, dagat. Ito si Bunso, Bernard. Ayan yung dagat. Malakas talaga yung alon eh. Kaya hindi pwede eh. Maghugas nga lang kami ng kamay, hindi kami pinapayagan eh. Delikado raw. Pero totoo naman, may katwiran naman. Tama na, baka madisgrasya tayo. Ha? Pero okay. Kita niyo yung dagat. Ayan yung historical na dagat. Marami pumupunta rito. Lalo kapag ka, ano, end ng Ramadan. Holiday nila. Mga kapatid nating Muslim. Okay. Tuloy lang ang kainan. Ano naman, pack up na kami.
May ano ba to?
Di na.
Sawi, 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 sawi.
Sawi. Mga ano, di pinagbigyan ng panahon.
Pinagbigyan ni ano.
Wala, uh, pack up kami. Tabla.
Malis, malis na lang, malis, malis.
Buti ako, nakalublob ako sa dagat. Upo na sana ako dun eh. Inawat niyo pa ako eh.